Gawin. So ilalagay ko muna siya ng manual mode. Then ngayon, ang gear natin ay nasa 5th gear. So magdadagdag tayo ng 6th gear, kailangan natin ng speed, dagdagan natin ng speed natin at least mga 60 km per hour. So pag nasa 60 km per hour na siya, pwede tayong magdagdag ng 6th gear. So
Guys, pakilala ko lang sa inyo ang ating watermarks and acid rain remover. Napaka-effective nito. Check out nyo na yan.
Tulak lang natin to pataas. At makikita nyo dito, nasa 6 gear na po siya. So pwede rin natin siyang dagdagan ulit. So ang gagawin natin, dagdagan ulit natin ng speed natin. Gawin natin at least maka 80. So pag nasa 80 na ang speed nyo, pwedeng pwede na kayo magdagdag ng 7th gear. So ang gagawin nyo, itutulak nyo lang ulit pataas at makikita nyo sa dashboard, nasa 7th gear na yan. Paano naman natin yan babawasan? Ang gagawin nyo dyan, mag-slow down muna kayo gamit ang brake pedal nyo. Pag mabagal na po ang inyong sasakyan, pwede na kayo magbawas ng gear. So, hilahin nyo lang pababa at makikita nyo dito, nasa gear 4 na yan, from 7 gear, nasa gear 4 na siya nakalagay. Kung gusto nyo pang mas mabagal pa dyan at bawasan ulit, ang gagawin nyo, bagalan nyo ulit muna na mas mabagal pa. Pag mabagal na mabagal na, pwede nyo nang hilahin ulit pababa. Tapos makikita nyo dito, nasa gear 2 na siya.